Toyota Revo, Toyota 2L diesel engine na may nagtanong sa akin kung pwede nga i-convert na yung original na alternator, ito yung alternator, ayan, ay palitan. Itong sa akin na ito, hindi na ito ang original na alternator. I-convert na ito sa pang Hyundai. Yeah, pang Hyundai na yung aking alternator na yan. Kung mapapansin niyo, ayan o. Bago na yung mga higpitan ng tornilyo niyan, ayan o. Naka-convert na yan ng Hyundai ang kanyang alternator. So kung gusto niyo magpa-convert din, pumunta na lang kayo doon sa gumagawa ng mga alternator o doon sa mga nagbebenta at sila mismo ang magkakabit. O, ayan o. Mas okay siya na ang inilagay ko ay yung Hyundai. O yan. Na-convert ko kaysa doon sa dating lumang-luma na original ng Toyota Revo. Okay, ganun lang yung kasagutan ko doon sa katanungan ng isang aking followers. Okay, thank you.